Ayan, medyo maingay sila, no? Tanghali. Alam mo, may ibang dayong ibon eh. Ayan. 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 Makulit. So, hanggang doon sa kabilang kulungan nila, no? Okay, mga ibon na yan eh. Nahuli lang din naman natin yung karamihan, pero syempre, may nagbigay din sa atin. Uh, bali binigyan tayo ng dalawang pares nung pamangkin ng asawa ko, tapos may nagbigay din na isang tropa na ano, isang Alps two at saka is, dalawang Alps one. So nakahalo lang din yan dyan. Tapos yung may binigay din isang tropa dun sa kabilang kulungan na ano, dalawang Violet Personata, kaya lang namatay yung isa. Nagpalit siya ng pares, ayun, nagkaroon na siya ng dalawang inakay. Yung binigay naman na pares sa atin nung ano, yung apat, nag-produce na sila dito ng limang inakay. Ah, bali pitong inakay na yung na-produce. So halos lahat ng ibon dito eh nahuli natin. At ito, yan, si Toknoy. Naka, nangangagat yan. Kaya ilayo natin ng konti kamay natin. Nahuli ko rin yan dito ay maliit pa siya. So, ayan, natatandaan tayo kaya natin dito sa camera eh. Di ba? Oh, yan sila. Ah, nitong huling dalawang linggo nga, nakahuli tayo ng tatlong piraso. Pero last year, uh, may nahuli tayong sa loob ng isang buwan ay anim. Pero namatay nga yung ano, yung isang ibon doon. Ayan siya. Talagang gusto niya sa camera. Oh. Pero nangangagat kasi yan pag may tao. Ayan, si Toknoy. Ayun, ang ganda ng mga kulay nila. Oh. Ayan. So, update lang po sa ating mga sa munting ibunan, ano. Yan po, nagpapares-pares na sila. Ayan. Ito, gusto niya talaga sa camera. Oh.